Ayan ang ating pampano. Sinigang na pampano. Ayan, oy. Tapos ito yung aking mustasa sa likod. O, diba? Ang kalaman naman naman. Malaman ang ating pampano. Ayan. Oh my goodness. Ayan. Morning na morning. Ito yung ulam natin. Galing tayo ng trabaho. Ayan, kain tayo guys. Ito yung aking niluto. Ah, nung wala si Chad, nasa hospital nun. Mm, nagluto ako ng ganito. Kasi hindi pa siya madidischarge nung time na yun. Kaya, nung umuwi ako kasi para ayusin ko yung kwarto namin. Yung kwarto dito sa baba, siya na lang ang nandito. So, inalis ko lahat yung mga gamit. Inakyat ko sa taas. Yung iba nandito pa. <laughs> So, habang nag, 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 tinatrabaho ko yun, yan, nagluto ako ng sinigang. Mm. Sarap. Yan o, ang laman ng ating pampano. Ayan. Tapos, syempre, ito yung ating gulay. Mm, mm. Mustasa natin sa likod. Mm. Ito yung ating pampano. Tignan nyo naman. Kaya gustong-gusto ko yung pampano kasi malaman. Hindi ka lugi. Malaman siya. Mm. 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 Tignan nyo, oh, hindi ko siya <laughs> pinutol-putol. Kasi ito, makakain mo pa to eh. Oh. Ano siya? Bata pa. Mm. Sarap. Ang sarap ng ano, mustasa sa sinigang. Mm. Yan, so matutulog ako ng konti. Then magigising ako kasi ano, ako yung magdadala kay Zach sa game, soccer game niya. So bali ano, ito na yung pinaka-last na game nila. And then sa susunod sa fall naman. Kaya ayan, ako ang magdadala. So wala akong tulog nito sigurado kasi mamaya pag uwi namin, darating din kasi yung biyenan ko. Magmamassage yung biyenan kong babae. Massage ako tsaka yung asawa ko ay mamassage niya. Alam niya kasi na-stress kami. Um, pagod, yung ganun. Nag-offer na i-massage daw kami. So, pupunta sila after ng game. So, ayan. Kain ako, matulog ako ng ilang oras lang. And then, alis kami ni Zach. Yan. O, diba? Puyat pa more.
Ayan. Kain tayo, guys. Ayan o, ang ating mustasa. Mm.